Oh, Toyo, sarap ng kape dyan ah. Talaga naman, oh.
Oo naman, eh, aga-aga napasyal ka sa akin.
Iba talaga yung kumikita na talaga.
Hindi naman, nakakariwasalan tayo sa buhay ng konti lang.
Grabe.
Konti lang naman, hindi naman marami.
Konti lang. Eh, baka pwede mo na akong mabahagian dyan ng konti na yun. May problema na naman ako. Alam mo naman yun. Alam mo na yun. Kung ano yun.
Ako, madali akong kausap. Kasi kaibigan kita eh. Di ba? Magkano ba inihiram mo?
Ano lang, isang libo lang.
O, kita mo yan. San libo. Ibigay ka ng san libo ngayon. Ayan, san libo. Kita mo.
Hmm, thank you.
Ito sinasabi ko sa'yo. Nung ikaw ay meron, nasa ang mga kaibigan mo ngayon? Diba? Ang dami mong kaibigan. Marami kang pinakisamahan. Nung ikaw ay meron, lahat sila lumalapit sa'yo. Humihingi sa'yo rito, humihingi doon, nagpapainom ka, nagpapakain ka. Ang lalapit nila sa'yo. Nung sila'y nakakaangat naman sa buhay, nasa sila ngayon mga tropa mo? Wala, di ba? Iniwan ka. Bakit? Wala ka na. Di ba? Yan ang hirap sa atin ngayon eh. Kapag may pera ka, pinakikinabangan ka. Pag wala kang pera, tablado ka na. Diba? Kaya ikaw, mag-isip-isip ka. Hindi lahat ng kasama mo, hindi lahat na nakakasalamuha mo ay tunay na kaibigan. Diba? Meron mga taong kaibigan na plastic. Meron kaibigan na ngingitian ka lang. Meron kaibigan na pakikisamahan ka ng dahil sa pera mo. Diba? Dati ang dami mong pera. Diba? Ang ganda ng trabaho mo. Lahat sila, puro Delta happy, Delta happy. Diba? Konting kibot, Delta happy. Tatambay sa'yo, lalapit sa'yo, kakain, aalis. Ayan na naman kinabukasan. Nakikita ko yun. Pero tayo magkaibigan, alam ko yan. Pero hindi kita inabuso. May mga tao kasing abuso. Nakaangat lang ng konti, nakala mo sino na yung mas malaki pa sila sa kalabaw. Diba? Yan ang mga taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, kung saan sila nanggaling, at saan sila nagmula, at kung saan sila nagsimula. Diba? Tulad mo, sila nagsimula sa'yo. Wala silang pera, pinagbibigyan mo. Ngayon sila nakakaangat na, nasaan sila ngayon? Wala, hindi ka na pinapansin. Dinadaanan ka na lang. Diba? Kaya kailangan mindset. Sa panahon ngayon, utak ang gamitin. Hindi lahat ng kaharap mo, pagkakatiwalaan mo. Diba? Hindi lahat na nakakasama mo ay kaibigan mo. Diba? Kaya maging aral sa iyo yan.
Diba? Huwag kang tutulad sa iba. Nakala mo kung sino, hindi naman sikat, hindi naman artista. Diba? Lumaki lang ang tagahanga, iniwan na sa ere. Tulad mo, mga kasamahan mo. Wala na, nasa sila ngayon. Makikita mo, nasa beach, nagra-ride, naggagala, kumakain, pero di ka kasama. Bakit? Wala ka ng pere. Diba? Kaya kung ako sa'yo, maging aral sa iyan. Ha?
Oh, ay, salamat, salamat.
Kaibigan, o paano? Diyan ka na, ha?
Ay, salamat, salamat kaibigan, salamat. Nanghiram lang ako. Napakaraming sinabi. Walang Diyo talaga tong taon to.